Sa totoo lang, huwag kang magagalit ha. Eh, kaya ka pinapahanap dahil isa kang eredera. Ah.
Huwag mo ko niloloko, ha? Ayoko nang ginagawa ko. Ma'am? Yes, yes, ma'am. Umalis ka na.
O, Cora.
Hmm?
Pupunta kami ni Belen sa Quiapo. Gusto mo sumama?
Oo, mamimili kami. May sale sa Carriedo ngayon eh.
Talag. O sige. Ay, hindi.
Oh.
Next month na lang ako mamimili. Sige na.
O sige, mauna na kami.
O sige, total hiwalay naman ang daan natin eh, ha?
Bye. O sige.
Cora,
Bye-bye.
Sige.
Miss Cora.
Ikaw na naman? Anong ginagawa mo dito?
Eh, huwag ka sana magagalit. May magandang balita ako sa'yo.
Ano naman balita yun?
May naghahanap sa'yo, may nagpapahanap sa'yo, at ikaw talagang hinahanap ko.
Hoy! Huwag mo nga ako niloloko, ha? Tigilan mo ako ng kalokohan mo. Wala akong panahon makipag-usap sa'yo. Bakit mo na ako ipapahanap? Wala naman akong utang.
Eh, wala nga. Pero sa totoo lang, huwag kang magagalit ha. Eh, kaya ka pinapahanap dahil isa kang eredera. Ah.
Huwag mo ko niloloko, ha? Ayoko nang ginagawa ko. Ma'am? Yes, yes, ma'am. Umalis ka na. Ayoko nang binubwisit mo ko. Ayoko nang pinupuntahan mo ko dito sa pinagtatrabahuan ko. Naintindihan mo, ha? Umalis ka na!
<laughs> Cora, maniwala ka sa akin. Hindi ako nagbibiro.
Sandali, ah! Ako kanina pa ako nakukulitan sa'yo, ha? Ano bang gusto mong gawin? Tigilan mo ako, ha? Hindi kita kilala. Wala akong panahon makipagbiruan sa'yo. Ni hindi ko alam kung saan lupalop ka galing.
Bundok.
Tumigil ka! Layuan mo ako, layuan mo ako!
Cora, may problema ba?
Ay, wala po, ma'am. Tayo na po.
Ah, ma'am. Sama ako. Gusto ka nga doon.
Hoy! Hoy!
Ay!
Ano ka ba?
Muna ka. Siksikin na tayo dyan, ha?
Ano ba?
Ay! <laughs> Cora, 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 maniwala ka sa akin. Buksan mo pinto. Cora.
Alis dyan!
Jimmy, sundan mo lang. Tatambakan namin sa kabila. Oh, bilis, bilis!
Hoy! Go!
Sundan mo yan.
Ba't ko susundan yun? Eh, holdapan yun.
Nagtatanong ka ba? Pulis ako! Basta sundan mo yan.
O, sige, sir.
Huwag ka alis, ha?
Yes, sir.
Hindi mo!
O, sir.
Pulis ako!
Yes, sir.